Ayan, magandang hapon mga idol. Magkakayod naman ako ng niyog. Ako kanina ng ano, tilapia. Ginanga ko sa suka. Ngayon, igagat ko para lalong sumarap. Kumbaga man ay mas masarap pag ginatan ay. Ay ginanga ay ako'y hindi nasasarap ang maigi. Kaya ang gagawin ko ay ako'y nagkayod na niyog. Tapos, gagatan ko para masarap naman mga idol. Kain ho ba kayo ng tilapia ang ginatan? Masarap po yun. Doon yung tilapia, oh. Tingnan mo yun.
Oo.
Nasa kaldero. Ginanga ko yun na eh, kanina. Ay, sabi nung aking asawa ay gatang ko raw ay. Sabi ng darling ko ay. Masarap daw yung ginatan. Ay, di gagatan ko. Kakayodin ko lang ito isang buo. Liputok lang. Liputok. Magandang hapon po sa ating lahat. Ay, dito po sa amin ay medyo maulan pa rin. Kaya lang ngayon, oh, akong area ay nagpakita ang araw. Ay, basa pa nga po yung lupa dun, oh. Basa pa yung lupa. Ulan dito sa amin. Araw gabi na ulan pa dito. Hindi kagaya sa ibang lugar. Oh, pahinga. Ayan na po mga idol. Ang aking kinayod na nyug, oh. Panggata po dito sa ginanga kong tilapia, oh. Yan. Ginanga ko lang po yan kanina, mga idol. Kaya po ay gagataan ko naman para lalong sumarap. Takpan ko na po. Kasama pa nga po yan ditong peritos ay. Yan, oh, peritos. Yan. Ito na po ang anak kong pogi, oh. Si aking anak na junior na Feliciano Bituin. Oh, ayan, oh. Nagpakita po ang araw mga idol, nakakasulo. Pero maulan po, oh. Basa pa nga yung lupa dito sa amin. Basa pa yung lupa. Ito na po ako, oh, mga idol, nagbibideo. Magandang hapon po sa ating lahat mga idol. Ingat-ingat po tayo kung saan man po tayo naandun. At maraming salamat po. At magandang hapon uli. God bless po.